Ang Hunter License ay maaaring makuha sa pamamagitan ng pagpasa sa matinding Hunter Exam. Bagaman nabigo ang mga ito, meron silang mga potensyal na makapasa sa Hunter Exam. Una na dito si Goz, examinee number 371, may impressive combat skills, endurance at strategic mind. Si Goz ay isang marangal na tao na huling bago patayin ng malupit na si Gitara Kur na mas kilala bilang Illumi Zoldyck ay mamatay habang nakipaglaban. Dahil sa kanyang magaling na kakayahan sa pakikipaglaban, mataas na antas na katatagan at kasanayan sa diskarte, nakarating siya sa ikaapat na yugto ng Hunter Exam sa Zevil Island. Sa kasamaang palad, kahit na may kanyang matalim na spear, hindi nagtagumpay si Goz laban sa mga non-user na si Hisoka at Illumi na nakakapansin sa kanyang presensya bago pa man nila siya makita. Pangalawa, si Agon, examinee number 281, walang takot laban sa anumang kalaban. Kilala sa Hunter Exam na si Examinee 281 sa kanyang walang takot at di magugulat na pag-uugali. Kahit naharapin ang pinakamapangilabot na mga kalaban, may bitbit siya na espada, hindi nagpapakita ng takot si Agon nang harapin niya si Hisoka sa ikaapat na yugto sa Zevil Island. Nang harapin niya ng tuwid, binabara niya si Hisoka na hindi niya alam na nagdudulot ng distraction para kay Gon na nakawin ang number plate ni Hisoka gamit ang isang rod ng pangingisda. Gayunpaman, mabilis na tapos ang laban habang bumagsak si Agon at namatay mula sa mabilis na atake ni Hisoka. Pangatlo, si Imori, mahusay sa planadong atake at may magandang stamina. Bagaman natatakot sa assassin na si Killua Zoldyck, ang pinakabata sa mga Amori brothers, si Imori ay nagpapakita ng lakas at tiwala kapag kasama niya ang kanyang mga kapatid. Napatunayan niyang mahusay siya sa planadong atake at may mahusay na stamina dahil nakatapos siya sa gitna ng pinakamataas na examinees sa ikatlong yugto sa Trick Tower. Pang-apat, si Omori, examinee number 199, nabigo upang iligtas ang kanyang kapatid. Hindi lihim na si Omori ang pinakamalakas na pisikal sa lakas na kumpara sa kanyang nakababatang kapatid na si Imori at sa kanyang nakakatandang kapatid na si Amori. Siya ay isang matipuno na binata na ang kanyang maskuladong katawan kasama ang kanyang advance sa takbo ay nakakapagdulot ng pangamba sa karamihan. Panglima, si Amori, examinee number 197, mas matatag kapag kasama ang kanyang mga kapatid. Bagaman bihasa kapag kasama ang kanyang kapatid, si Amori, ang pinakamatanda sa Amori Brothers, ay hindi nakapagpanatili ng sarili laban kay Killua. Bagaman superior ang kanyang mga kakayahan na ginamit upang pumasa sa tatlong yugto bago ang ikaapat na yugto, hindi sapat ang kanyang mga reflexes upang maiwasan si Killua na dakpin siya. Wala siyang ibang magawa kundi manatiling bihag dahil may mga kuko si Killua na matalim na inilapat sa kanyang leeg, sa palad na nag-aalok ang kanyang mga kapatid, si Imori at Omori, ng kanilang mga number badge sa pag-asa na hindi papatayin siya ni Killua.
Pang-anim, si Bourbon, examinee number 103, nagtayo ng nakakatakot na bitag gamit ang kanyang mga ahas. Kilala bilang veterano ng Hunter Exam, si Bourbon ay nagtagumpay sa unang tatlong yugto at nagtayo ng epektibong bitag sa ikaapat na yugto. Sa paggamit ng kanyang kakayahan bilang isang bihasang tagapagdala ng ahas, iniutos ni Bourbon ang kanyang mga ahas na atakihin ang sinuman na pumasok sa kuweba kung saan siya nagtago. Ang kanyang plano ay nagiging sanhi ng pagkamatay o pagpalit ng number plates ng mga biktima sa kapalit ng antidote na pampakalma ng ahas. Bagaman gumana ang plano ni Bourbon kay Ponsu, Leorio at Gon, siya ay nauwi nang mapatay na ni Ponsu sa swarm ng mga bubuyog nito. Pampito, si Cypher, examinee number 80, isang mahusay na marksman na may hindi makatwirang stamina. Si Cypher, isang apatikong babae na may baril sa isang bihasang may kakayahang examinee. Ang kanyang kakayahan bilang isang marksman ay may mahusay kaysa sa karaniwan at napatunayan niyang may hindi makatwirang stamina dahil napagtagumpayan niya ang endurance test sa unang yugto ng Hunter Exam. Pangwalo, si Gerreta, examinee number 384, isang magaling na eksperto sa blowgun. Ang matalino at mapanlikha na si Gerreta, isang examinee na karapat-dapat na magpatuloy pa upang kumita ng kanyang Hunter Exam. Siya ay kumpiyansa sa kanyang sarili sa mga katunggali ng kanyang matalo, ngunit nagpapakita rin ng respeto sa mga nagpapakita ng kanilang kagalingan. Pagkatapos pumasa sa unang yugto, halos mabigo sa pagsusulit sa pagluluto sa ikalawang yugto at gamitin ang kanyang kasanayan bilang isang eksperto sa blowgun upang magtagumpay sa ikatlong yugto. Nakarating siya sa ikaapat na yugto na may si Gon bilang kanyang target. Nakagawa siya ng halos hindi makagalaw si Gon gamit ang isang sibat, kunin ang kanyang number plates, ngunit biglang namatay dahil sa pag-atake ni Hisoka. At ang panghuli, si Bodoro, examinee number 191, ay isang pinagdaanang mandirigma ngunit tinanggihan ang paglalaban sa mga bata. Ang matandang mandirigma na si Bodoro ay isang bihasang mandirigma na may mahusay na tibay, kahusayan at abilidad sa pakikipaglaban. Kilala rin siya sa isang paggamit ng sandata dahil sa kanyang paghawak ng sibat at kalasag sa ilang pagkakataon. Gayunpaman, kaya niyang umangat sa laban sa pamamagitan ng pakikipagtuos sa tuwing may pagkakataon. Si Bodoro ay isang marangal at determinadong tao na sumusunod sa isang pamantayan na nagpigil sa kanya na makipaglaban sa mga bata. At sa panahon ng kanyang laban kay Hisoka, nanatiling matatag siya at nagpatuloy hanggang siya ay bumigay matapos sabihin ni Hisoka ang isang hindi kilalang bagay sa kanyang tenga. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.